Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat. Uh, nandito na naman po tayo sa ating pong sumada sa petsa. Ngayon naman po ay isusumada natin ang ating petsa para po ngayong May eighteen, twenty twenty-four. At uh, sa lahat po ng ating mga subscribers, sa mga bago pa lamang po nating mga viewers, ayan, maraming salamat po sa inyong lahat. At uh, ayan mga idol, umpisahan po natin ang ating sumada. Dito tayo sa May, yan po ay five. At eighteen sa ating petsa, twenty-four sa ating taon. Ayan, ganoon pa rin po ang gagawin natin. Simplify lang muna natin yung mga number natin dito. Ayan. Uh, zero plus five is five. one plus eight is nine. Uh, two plus four is six. Ayan mga idol. Uh, dito sa bandang gitna, ganun pa rin. Add lang natin. five plus nine is fourteen. At nine plus six is fifteen. Ganyan din po sa bandang baba. fourteen plus fifteen is twenty-nine. Yan po ang ating unang numero. Meron tayong twenty-nine. At sa ating pangalawang numero, yung kapares nating numero, dito pa rin po yan sa bandang gitna. Combine pa rin po natin yan, tatlong numero natin dito. five plus nine plus six is twenty. Yan yung ating pangalawang numero, meron tayong twenty. At may kombinasyon na rin po tayo dyan, pwede, pwede na rin po natin itong matayaan. twenty-nine, twenty, o kaya naman ay twenty, twenty-nine. Ayan, pwede, pwede na rin po yung kombinasyon na yan. At dahil two digits po ang mga numero natin, twenty at twenty-nine, simplify lang muna natin yan bago natin po isumada para mas maraming mga numero pwedeng pagpilian. Ayan, dito muna tayo sa twenty, two plus zero is two. At dito sa twenty-nine, two plus nine is eleven. two digits po itong eleven, kaya sisimplify din natin yan. Kaya magiging one plus one is two. Parehas lang po sila ng sumada, kaya isang numero lang po yung makukuha natin, yung numero natin dito. Ito lang pong two. At yan lang po yung isusumada natin ngayon. At ayun mga idol, isumada natin ng two. Kukunin muna natin ang twenty. Ayan. Kahit alin po dito ang unahin natin ay pwedeng pwede naman po. Ayan, unahin natin ang twenty, sumada twenty, two plus zero is two. At itong eleven, sumada eleven. one plus one is two. Then itong twenty-nine, sumada twenty-nine. two plus nine is eleven. At thirty-eight, sumada thirty-eight. three plus eight is eleven. And mga idol, meron tayong limang mga numero dito na pwede nating pagpilian sa ating sumada para po ngayong May eighteen. And meron tayong two, twenty, eleven, twenty-nine at thirty-eight. Ganun pa rin po ang gagawin natin dyan. I-rumble lang natin, pipili lang po tayo kung ano po yung mga nagustuhan pa po nating mga kombinasyon dyan, kung ano po yung mga numerong gusto nating matayaan. Ayan, pili lang po tayo, rumble lang natin sila. At ang ating sample naman dyan, kinuha natin itong eleven, and thirty-eight. Then twenty-nine and two. Uh, two at eleven. Ayan mga idol, yan po yung mga sample po natin, mga kombinasyon natin nakuha sa ating sumada para po dito sa sumada natin para po ngayong May eighteen. Ayan, meron tayong onse trenta y otso, twenty-nine dos at dos onse. Ayan, tatlong sample din po yan. Kung okay lang sa inyo, nagustuhan niyo po sila, pwedeng pwede rin pong matayan yung mga yan. Pwede rin po tayo magdagdag pa kung may mga kombinasyon pa po tayo nagustuhan dito sa mga numero nating mga naka-encircle po dito sa taas. Ayan, kayo na lang po yung pumili kung ano pa po yung mga magugustuhan po natin mga kombinasyon. At ayun mga idol, yan po ang ating sumada para po ngayong May eighteen, twenty twenty-four. Maraming maraming salamat po.